So galing to sa X R M. Yan, fit lang siya sa Honda Bravo natin. X R M one two five or one ten, Honda Bravo one hundred, yan, same lang siya.
Pila limang gatos to.
Ito yung laman niya. Ayan. Urig yan siya, Lods. Ayan yung head ng Bravo. Uy, sa loob pala ilalagay. So ayan na siya, Lods. Premium na siya tingnan. Ayan. So bukas ilalagay ko siya sa motor. So ayan yung itsura niya. Sobrang premium na siyang tingnan. So yun, nakabit ko na siya. Kakatapos lang na washing. So ayan. Yan yung itsura niya nung may lens na siya. Premium na siya tingnan. So goods naman. Ito yung update ng motor ko. Paunti-unti tayo ng build. So galing nga sa X R M. So sa mga hindi nakakalam, yung lens ng X R M is fit po siya sa may Honda Bravo. Same na same lang sila. X R M one ten, X R M one two five, X R M one two five F I. Pero yung latest ng X R M is malaki na yung head. So hindi na yung kasya. Ipapakita ko yung Genio part. So nandyan sa may left side ng video natin. So ayan yung Genio part. Kung may mga Honda shop naman kayo doon, eh doon na kayo order para at least save na kayo sa shipping fee. Pero yung mga malalayo na lugar, Shopee lang talaga yung pag-asa natin. Sa mga hindi naka-follow sa akin sa TikTok, eh nandito yung page ko sa may right side. Ayan. Meron tayong D I Y na flat seat. Yung kung paano ko ginawa yung flat seat na yan. Hindi ko yan binili ng bago talaga, yung mismong nakakabit na. I D I Y natin yan siya. Yung old pa rin na upuan natin. Tapos pinila natin ng cover na A P R. Budget meal lang. So di ko alam kung urig ba yan. Kasi ang alam ko ang urig is makapal yung leather niya. Sa mga nagtatanong ng handlebar, ilalagay ko dito sa gilid yung picture ng shop nila sa Shopee. So yan, search nyo lang yan siya. Yan yung pangalan nila ng shop. So sa mga hindi naka-follow sa akin, baka pwede makahingi ng like at follow nyo rin ako. Click nyo rin yung notification bell. May page din ako kung gusto nyo puntahan yung page ko. Ayan, Kuya Trey din. Salamat sa mga solid natin support. Shout out po sa inyo lahat. Ride safe.